Sa ilang mga lugar dito ho sa ating uh, bansa. Kuha tayo ng mga live update mula ho dyan sa may Region eight. Nasa linya ho natin ang Bombo Radyo Tacloban. Ilang mga lugar ho dyan ang sinasabing binaha na, ano? At uh, simula pa kahapon ay nakaranas po ng matinding pagbayo ho ng mga paghangin at mga pagulan. Nasa linya ho natin ang Bombo Radyo Tacloban. Bombo Radyo Tacloban, go ahead.
Nakapagtala ng pagbaha at pagguho ng lupa ang karamihan ng lugar sa Eastern Visayas, dala na rin ng bagyong Enteng. Batay sa report ng Office of the Civil Defense sa Region eight, labis na naapektuhan ng nasabing bagyo ang probinsya ng Northern Samar kung saan nakapagtala ito ng walong barangay na binaha at isang landslide. Ayon sa pakikipagpanayam ng Bombo Radyo Tacloban kay Civil Defense Eastern Visayas Director Lord Byron Torrecarion, nakatakda silang magpadala ng mga supply o pangangailangan at mga relief good sa mga evacuees ngayong araw sa oras na matanggap na nila ang complete assessment ng mga lugar na napinsala ng bagyo. Samantala, maliban sa Northern Samar ay binaha rin ng lima pang mga lugar sa rehiyon tulad ng Dolores, Can-avid, Eastern Samar, Gandara, Samar, Leyte Leyte at Naval Biliran. Nakapagtala rin ng pagguho ng lupa ang barangay Sampao ng Almeria, Biliran at Allen, Northern Samar. Sa inisyal na report, aabot naman sa labing-anim na pamilya o pitumpu't walong individual ang naitalang nag-evacuate sa Jiabong Samar at anim na raan at apatnapu't tatlong pamilya o one thousand eight hundred sixty-two na individual naman ang nag-evacuate dahil sa bagyo sa Can-avid, Samar.
We have eight flooded areas in Northern Samar. Ito po ay Lavezares, Rosario, Mapanas, Lope de Vega, Gamay, Palapag, Lapinig, and Allen. And we have two flooded areas in Eastern Samar. Ito po yung mga bayan ng Can-avid and Dolores. One flooded area in Samar, ito po sa may Gandara. One flooded area in Leyte, ito po sa Leyte Leyte. And one flooded area in Biliran sa may Naval po. In terms of relief naman, uh, uh, it's being handled by the province, as you have also heard, no, yung uh, Allen uh, Hospital requested for food packs, which was immediately acted upon by the province of Northern Samar. Yung sa atin naman, we're preparing yung mga N F Is natin as soon as we receive the request or as soon as we have a concrete assessment ng mga needs.
Ang pakikipagpanayam ng Bombo Radyo Tacloban kay Civil Defense Eastern Visayas Director Lord Byron Torrecarion. Samantala, mayroon namang naitala ng mga casualty at nawawala ang ng mga biktima dahil sa bagyo, ngunit hindi pa nagpalabas ng inisyal na bilang ang Office of the Civil Defense. Sa ngayon ay patuloy pa ang kanilang ginagawang rescue and operation. Mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Tacloban, ito si Bombo Jovelyn Rancudo para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!